Magandang gabi mga kaibigan. Salamat nga pala sa aking mga subscriber. Doon sa mga hindi pa nagsusubscribe, baka naman pwede mag-subscribe, pa-press ng notification bell at piliin ang all. Mga kaibigan, salamat sa inyo lahat sa pagsuporta sa aking mga video. At salamat sa aking subscriber. Naka 100 plus subscriber na ako. Nag-notify ng YouTube na 100 plus na daw ang subscriber ko. Salamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat. Ngayon mga kaibigan, bubuuhin natin ang BSP series. Ang unang coin ay 2003. 2003. Sunod natin ay 2010. 2010. Mga kaibigan, parang sa tingin ko kulang ako dito. Makakabili ako nito ng kulang ko. Kasi pag ano ko pa lang kanina, tingin ko kulang na eh. Sunod natin ay 2011. 2011. Sabihin nyo kulang ko itong 5 peso kung kulang man ako. Bibili ako mga kaibigan. Ito, ang 1999 kanina, ang dumi nito. Tsaka doon sa mga video ko nung nakaraan, ang dumi nito ngayon, oh, malinis na. Malinis ko na eh. Tsaka semi hard to point pala ito.
Kaya tinabi ko siya at nilinis ko talaga. Kasi may hard to find siya eh. Mahirapan ako maghanap. Ang year 2000 wala talaga akong mahanap. Sa tingin ko eh, pag hindi ko nahanap yan, makakabili ako nito. 1997. 1997. Mga kaibigan, baka naman pwedeng pa-subscribe. 2014. Pa-press ng subscribe, pa-press ng bell, at iselect ang all para lagi kayong manonotify pag ako nag-upload ng video. Last coin, 2002. 2002. Next week, pupunta na ako ng SM. Maghahanap ako ng frame para dito. Saka doon sa 25 cents na hindi ko mabuo-buo. Dahil kulang. Sunod ay 1995. No, ito. Ang dumi-dumi din to. Pero tingnan nyo naman. Ang linis na niya. Ang kintab pa oh. Parang ano nga siya eh. Parang frosted na ang nangyari sa kanya oh.
Yung 1999 lang hindi ko nalinis ng masyado, ayaw na matanggal eh. Kailangan pang ibabad siguro yan siya. O baka matinding dumi lang yung dumapo sa kanya. 2012. 2012. Mga kaibigan, subscribe naman oh. Ano naman. Dun sa mga nagbebenta, mag-antay-antay lang kayo sa 2013. Ah, 13 ba? 15. 2015. Mga nagbebenta, huwag kayo mag-alala, bibili ako ng coins. Hindi ko alam sa dinami-dami ng mga vlogger na bumibili. Ang nakikita ko lang na talagang bumibili ay si Salapi TV. Salapi TV, shout out sa'yo. Dahil sa tingin ko, ikaw ang pinaka-legit na YouTuber sa lahat, pati sa Facebook. 2004. 2004. Si Salapi TV, eh, the best yan. Isa ako sa follower ni Salapi TV. Pero problema lang kay Salapi TV, sinusuportahan niya si Alan, si Boy Coelho. Suportado ni Salapi TV si Boy Coelho eh. Pinagtatanggol ni Salapi TV yun. Kahit pag ganun-ganon lang yun, nang i-scam. Papaasa ng tao. Suportado yun ni Salapi TV. 2013. Pero bilib ako kay Salapi TV. Shout out sa'yo, Salapi TV. Sana magbago isip mo sa pagsuporta kay Boy Coelho.
Sana imbestigahan mo muna kung talaga bang legit si Boy Coelho. Bago pa lang akong nag YouTube eh. Si Boy Coelho, pag ako kumikita sa YouTube, tatalunin ko yan. Nauna siya eh. Pati sa Facebook, pati sa TikTok. Malakas na kumita si Boy Coelho. Pero eh, hindi ko alam kung totoo yung mga video niya kasi marami ang nag-aano eh. Maraming nagpapatunay na lahat ng video ni Boy Coelho ay scripted. Pero si Salapi TV, supporter yan, supporter siya ni Boy Coelho. Pero si Salapi TV, bilib ako dyan. Talagang bumibili ng coins yan. Pero hindi ko alam kung may financier si Salapi TV o kita niya yan sa vlogging. Yung pinambibili niya. 2001. Bilib ako kay Salapi TV. Bilib ako dyan sa taong yan. The best dyan. Ay. 2005. 2005. Bah. Wala pala akong nilabas na 2009. 2009 ko. 2009 dito. Madami sa 2009 ko eh. Dali lang mga kaibigan. Okay, 2009 ko.
2009. Daming bakante, oh. 2016, wala. 1996, no mint mark. Wala akong 1996 eh. 1998, ang dami. Ang problema lang, walang with mint mark. Itong 2000, wala talaga. 2006, 2007, 2008. Mga hard to find talaga itong mga to. Hindi ko alam kung available talaga itong mga to. Pero may mga chismis na wala daw ginawa. Pero itong 2016, ang alam ko, meron ako nito eh. Baka nasa cube ko. Hanapin ko muna, mga kaibigan. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. At ang susunod natin bubuuin ay ang NGC at ang commemorative. At kumpleto ako nito, meron ako nito. Meron na ako lahat nito. 2019 Nonagon to 2021. Salamat, mga kaibigan.